Ayan mga ka-Wonder, ito na yung uh, update sa ating ano, uh, Agno, uh, Sabon Station, Agno Branch. Ayan mga ka-Wonder, ito na yung ating uh, anong tawag nito? Paglagyan ng mga ano natin, mga product. Ayan, siyempre ang gumawa sila Wonder Kuya. Ayan mga ka-Wonder, ongoing na. Okay. Ayan. Ni-repair mga ka-Wonder yung ating ano, loob. Ayan mga ka-Wonder, dito lang ito sa may Agno. Ayan, ito yung palengke ng Agno. Ayan. Okay. Ito yung labas mga ka-Wonder. <clears throat> Ayan. O, diba? Daanan siya mga ka-Wonder. Daanan na daanan siya. Kalsada. So ito parkingan. Ayan, parkingan din yon. Parkingan dito. Ayan, daming parkingan. Tapos ito mga ka-Wonder, itong plaza na to, magiging uh, to, uh, gulayan. Tapos ito naman food court. Ayan. Okay. Ayan na po yung itsura ng ating uh, future Sabon Station. Ayan siya mga ka-Wonder. Okay. Ayan. At siyempre, shout out kay Wonder Kuya na gumagawa.
Shout out po.
Ayan, sila yung gumagawa mga ka-Wonder. At ito pala mga ka-Wonder, okay na pala yung ating tubig. Ayan, uh, ipapasok ko lang to sa loob. <laughs> O, diba? Ipapasok ko lang siya dyan, tapos pasok dito. Ayan. Ito pala mga ka-Wonder, ito yung magiging future uh, damitan ni Wonder Mommy. Ayan. Siyempre shout out kay Wonder Dancer.
Dino.
Ayan, si Wonder Dancer yung gumagawa.
Ay, isa.
Siyempre kasama rin si Wonder Kuya na isa.
Itutok mo.
Ayan.
Sila, itutok mo.
Okay. Ayan na mga ka-Wonder, abangan niyo po yung ating uh, grand opening dito sa uh, Agno. Ayan, Agno Pangasinan, Sabon Station, Agno Pangasinan branch. Okay. Ayan na. Sige mga ka-Wonder, at salamat sa inyong panonood at see you sa ating next vlog. Bye-bye!